Hello guys, for today's video, grabe ang pinsala sa Cebu, no? Grabe, binaha talaga ng binaha yung Cebu. Mula lindol hanggang baha. Mas apektado talaga sila ngayon kahit gaano pa kalaki yung bahay nila, kahit gaano pa kagara yung bahay nila, pinapasok talaga ng tubig. Umaapaw pa. Yung iba nasa taas na ng bubong. Yung iba naghahanap na ng rescue. Yung mga sasakyan nila lumulutang. So na-realize ko lang, kahit pala gaano kabongga, kagara o kayaman mo, pag kalamidad na yung umaatake sa mundo, wala ka talagang kawala. Hindi mo talaga pwedeng iharang yung bahay mo na sabihin, "Maganda tong bahay ko, wag mo isali sa baha." Wala talaga. Wala talagang magagawa yung status ng buhay pag yung mundo na yung naniningil sa atin. Kasi aminin na natin na isa naman din sa mga pangyayari bakit nagbaha is basura. Yung mga drainage na dapat doon napunta yung mga tubig is umaapaw, nagbabarahan yung mga basura. Yung puno na dapat haharang sa baha sa kabundukan, pinuputol. Kasi pasaway kasi tayo mga Pilipino, aminin na natin yon. Kahit sabihin natin nakakalungkot ang mga pangyayari, minsan kasi bumabalik din sa atin yung ginagawa natin sa mundo. <laughs> Yung inaabuso natin yung kalikasan na dapat naman talaga ay hindi, di ba? Wala ka nang matitinong makikitang kabundukan ngayon na may mga lalaking kahoy. Kasi kahit minsan pinagbabawalan sila, eh, talagang nagagawa pa rin nilang putulin yung mga kahoy. Kaya isa din to sa rason bakit napakalakas ng baha. Number 2, yung basura. Hindi tayo natututong magtapon ng basura sa tamang lugar. Alam nating drainage yun, doon natin tinatapon. Diapers, especially, bumabara yan. Di ba, mga plastic, bumabara yan. Hindi tulad dito sa ibang bansa, especially dito sa Middle East. Talagang, ano sila dito, disiplinado. Walang basura yung mga drainage, hindi nagbabara, malinis. Kahit nga walang baha dito, malinis sila eh. Kahit nga hindi sila binabaha dito, yung mga drainage nila malinis. Laging may nagkukuha ng basura, laging nagtatapon ng basura sa tamang lugar, sa basurahan. Yung mga dagat nila malinis, yung kalye nila malinis, kahit yung disyerto nga malinis eh. Kasi pag may nagka-camping sa disyerto, yung basura nila talagang dinadala nila sa bahay nila at nilalagay nila sa tamang lugar na tapunan ng basura. So sana, kung ganun din sana kadisiplinado yung mga Pinoy, baka sakaling kahit papano, bahain man, pero hindi ganun kalala, no? Kaso nga lang, hindi talaga. Kasi nga, aminin man natin no hindi, sobrang pasaway tayo.
Hindi tayo natututo. Paulit-ulit, napansin nyo ba, pag tuwing nagbabaha is unang lumulutang yung mga basura. Yung nag-uumpukan yung mga basura. Di ba? Yun talaga yung unang dahilan bakit mabilis maano yung tubig kasi wala na eh, nakapundo na lang siya eh. Yung dapat na dun daanan ng tamang baha, hindi na. Kasi wala na, wala nang kwenta yung mga drainage na ginagawa sa kalye, yung tubig daanan dapat. Wala nang kwenta kasi maapaw na eh, na puro basura na eh. Yung bundok dapat na inaasahan natin, haharang at tutulong sa atin. Kung sakaling may baha man, kunti na lang yung makarating sa atin sa bayan. Kasi nandun na sa kabundukan, naharang na ng malaking kahoy, naharang na mga tanim doon. Pero wala na, kahit bundok, kalbo na. Kasi pinuputol na yung malalaking kahoy at ginagawa ng negosyo. O tignan mo yung nangyayari. Yung mayaman tayo sa ginagawa nating kalukuhan, bumabalik din naman sa atin. Kasi nga, sinisingil din tayo ng kalikasan. 'Di ba? Sana matututo din tayo. At number 3 talaga din, may budget yung gobyerno para sana panangga, para sana para sa atin, para hindi tayo gaano maapektuhan. Pero yun nga lang, nandun sa mga buhaya, di sana mga bahay, sana nila yung lumulutang. Kaso nga lang, hindi talaga sila lulutang sa baha at hindi sila mababahaan. Alam niyo kung bakit? Pinipili nila yung lugar na kung saan safe sila, di ba? Ang dadaya ng mundo. Kasi yung mga magnanakaw, yung mandadaya, yun pa yung naging safety pag may kalamidad. Kasi inuna nila yung sarili nila eh. Di ba? Kaya kawawa talaga tayo mga Pilipino kasi nagkaroon tayo ng gobyerno na wala sa ayos. Sana safe tayong lahat. Hayaan nyo na yung mga gamit na nasira. Kaya nyo pa yung palitan pag nagsikap pa kayo. Ang importante, safe kayo, safe yung pamilya nyo, walang buhay na nawala sa inyo. Kasi yun talaga yung pinaka-importante sa lahat. Yung buhay ang mawala kasi kahit anong gawin mo, hindi mo na maibabalik yan. Pero yung nasira yung mga appliances, hayaan nyo na yan. Masakit, oo, kasi pinaghirapan natin ipundar ang mga bagay na yan eh. Especially sasakyan, ang mahal-mahal. Pero isipin nyo na lang, kaya nyo pang bilhin yan pag nagsikap pa kayo. Pero pag yung buhay nyo ang nawala, hindi niyo na kayang ibalik yan. Kaya kahit anong mangyari, nasa kalamidad man, magpasalamat pa rin na safe kayong lahat, safe yung pamilya nyo, kasi yun yung pinaka-importante sa lahat, ang buhay ng tao.